So dito tayo magtatanim ng ah, may vegetarian po tayong uod. Ayun, no, mga ka-farmer. Tanggalin na natin to. Ayan, oh, vegetarian na uod. Hindi ko kasi to ini-spray. At totoo lang, hindi ko po to ini-spray. Hindi tayo nag-i-spray kasi ah, ayaw ko ngang, syempre, di ba? So, ganyan na lang gagawin. Isang magandang buhay, mga ka-farmer. Ang saya ko kahapon, alam niyo kung bakit? Dahil finally, ah, yung pangarap kong Hass avocado na hinahanap talaga natin, mga ka-farmer, ay dumating na. Ayan, at napakamura pa. <laughs> Discounted pa po tayo. Ayan, oh. Ito po yung tunay talaga, original. Sabi nila, may vlog pala ng Hass avocado na may nag-vlog po ng uh, Hass avocado. Ah, ito wala na to. Tanggalin natin yan kasi nandito yung dugtong. Ano, ah, uh, pinakita niya po yung kaibahan nung grafted at yung galing sa buto. Nakapagpabunga din siya galing sa buto. Pero, hindi na daw pala, ah, bawas na ng eighty percent ba? Parang ganun. Iba na po yung, uh, iba na yung itsura ng bunga, iba na yung texture. Nababawasan na yung quality, sabi nga nila. So dapat talaga po ay uh, grafted daw ang uh, gagamitin mo. Kaya pala puro grafted yung tinatanim po doon sa Mexico, sa uh, Africa, na mga Hass. So yun po yung uh, patunay, no? So tayo naman ay napakaswerte dahil talagang mga farmer, tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman po. Ayan, kita nyo yan. Yan po yung patunay na grafted po ito. At sa dahon pa lang, legit na legit, one hundred percent, walang duda, mga farmer. Siguro naman po yung mga nakapanood nito at nakakaalam na Hass talaga itong ating nakuha. So, happy tayo. Kaya lang, hindi pa po nagtatapos at hindi tayo sabihin mo na na kung baga may challenge pa rin po tayong uh, Haharapin dito, bukod po sa, syempre, kung paano natin aalagaan. Ang biggest challenge pa po na haharapin natin dito is yung klima natin dito sa Pampanga. So, balak kong magtanim sa shaded. Balak ko din magtanim, kasi balak kong itanim po yan doon sa may, alam niyo na, mas sa, uh, sa may arawan. Pero maglalagay din po ako sa shaded area kasi para masigurado natin, di ba? Kahit isang puno lang, pero wag naman ano. <laughs> Gagawin natin yung best natin para ma ano natin, maitanim po natin ang uh, kumbaga mapabunga natin mga farmers. So ayun, uh, medyo busy ang araw ko. Medyo busy ang araw. Kailangan natin din na isingit din po ito. Bibili ako ng feeds ng mga isda. At uh, balak kong itanim yan dito sana. Dito po mga ka-farmer. Ah, uh, ayan, dito. Dito ko balak itanim. Nandito naman Chico, maliit lang naman yan. So dito, dito ko siya balak ilagay. Ayan. Or pwede din naman doon. Ah, yung ugat naman yan, makakagapang naman po sa ilalim. May morning sun siya. Tapos sa uh, may lilim naman na kahit papano ano. Pero pinag-aaralan pa natin ano, tingnan natin. Tapos uh, napatay na pala yung mga daga. Ayan, update sa daga. Marami pong salamat sa mga nag-message kung ano yung gagawin. Pero yun ay ano na rin namin. Nahanap na po namin yung colony nila. Napatay naman na po at the, the same time ay uh, ah, dito pala nagbibilad ng ano no, mga sinampay. <laughs> Buti pa si kuya may dryer na. Ang galing nung ginawa niyang dryer, yung uh, ano niya, yung uh, tawag dito, yung kanyang uh, kung dito natin na, na masyadong ano no, kung doon pwede din naman, naarawan din naman siya. Kasi kung dito <clears throat> baka mahirapan naman sila magpatuyo uh, ng damit. Dito kasi ang sampayan namin eh. Ayan. So palaisipan. Kasi ito, flooring lang naman po yan. Makakailalim naman yung roots. So wala tayong uh, problema kahit dito natin ilagay. O dito natin ilalagay. O dito. Somewhere here siguro. Ayan. O. Dito. Pwede siya. May araw. Pero kung doon, maganda din naman.
Kung dalawa ang itatanim natin. Parang may, may naamoy akong mabaho ah. Ah, may namatay pa sigurong mga daga, mga ka-farmer na hindi nahanap. Amoy patay na daga ah. Nahanap naman natin yan kasi may langaw. Kasi nung naglason po ako, may mga namatay. So ayan, dito siguro no. Lagay tayo isa dito. Problema yung mga sinampay. May tumatawag yata. So ayan, planuhin natin ang maigi. Kasi ito Chico eh. <laughs> Chico. Ayan, ihanap natin ang ah, pwesto si Haas. <laughs> Ang saya ko talaga. Mali pa yung phone number mga ka-farmer. Ay, hindi ko na ma-edit yon. Patay tayo. Pero ganun pa man ay uh, anuhin na lang natin. So parang gusto kong ilipat yung ano ah. Ay, meron pala tayong dito na. Ilipat ko kaya itong uh, ilipat ko itong uh, langka. At dito ko ilagay yung aking uh, Haas avocado, mga ka-farmer. Tapos uh, dito natin ilagay. Ito ay hayaan na lang natin. Makopa naman yan eh. So dito na lang natin ilagay yan. So isa dito, isa doon. Oh, mauubos ah. <laughs> Tapos kahapon, ah, gabi, nagano na po ako. Pero napamay na naman ako kay Camille. Magaganda ng mga ano, dendro lang naman, tigwa one eighty, tatlo lang naman. Tapos uh, umalis na ako sa live niya at uh, baka mapamain pa tayo. So ayun. Ah, uh, napakaganda po ng mga halaman natin. Shout out pala sa ano kay tita yung pumunta po dito. May namatay din na ano. Sabi niya, ang gaganda, hindi ka ba nagbebenta ng orchid? Sabi ko, bumibili nga po ako kako. Sa ano kako, marami namang mabibilhan sa... Kailangan natin tanggalin yung mga old ano. Marami po po kasi akong hindi na gugupitan ng mga old roots. Pinatanggal naman po talaga yan. Yan o, kailangan natin tanggalin yan. Tapos uh, meron na naman tayong palabas na bulaklak ito, mga ka-farmer. Yan. Wow. Happy na naman tayo syempre. Ayan o.
So, nag-ano tayo eh, nag, uh, tawag dito, spray tayo ng fungicide. Sa susunod tayo naman ay uh, bibili ng ibang brand naman na fungicide na. So, ayun. Di pa pala ako nakakabili nung eh, itong ating ringko, parang gusto niya yata ay mainit ba? Di ko lang sure. Ano, yung mga ringko natin. Ayan o. Oh, Ringko yan. Mga seedling pa pala yan, liliit pa. Ayan, hanap natin ang uh, paglalagyan yung Hass avocado. At uh, baka dito na lang siguro yung mga yan. Kasi inaano ko din yung morning sun, mas maganda. Tapos may partly shaded talaga. Napaka-importante. O, ayan, thank you, thank you brother Dennis. At uh, mali pa yung aking telephone number na nailagay. Pasensya na. Pinakinggan ko lang kasi yung uh, sinabi mo. Mali pa pala. Ay nako naman talaga oh. Bale, nakapin naman po sa mga gusto pong bumili ng Hass avocado o ibang mga seedlings na mapupunta dito sa amin. Tapos uh, gusto nyo pong bumili ay uh, tawag dito. Yung telephone number niya nasa pin comment na lang po sa uh, comment section, nakapin na lang ilalagay natin para hindi na po kayo kumbaga ay uh, ano no, uh, tawag dito, uh, hindi kayo maligaw ng uh, message, text. So ayan, eto ilalagay natin dito yung aking, may parating pa pala akong aviarch. Aviarch, ayan, laking isda oh, naligaw. Ayun mga farmer. Ayun din. Oh. Pero umaano naman yan, lumalabas yan. So dito tayo magtatanim ng ah, parang maaraw din dito, no? Takip sa morning naman tayo. Natatakpan tayo ng umaga. Umaga nga. Morning sun naman ang nakatakip. Sabi ko ayusin nila to. Mag Ay nako. Talaga naman. Na maglalagay na kasi ako ng aviarch. Ayun oh, tatanim ko na. Hindi na naaarawan yan eh. Kailangan nating ilipat. Tapos yung isa pa ililipat ko din pala, no. Ayan mga farmer, kailangan nating ayusin mga bagay-bagay. Yung aking veggie man pa naman, mukhang visit, kumikita ng uh, ano ah, maganda. Nakalimutan na naman ako ah. <laughs> Ay, ayan. So, Ihahanap natin yung isa doon. Tapos ilipat natin yung aviary natin. Pwede na, pwede mga farmer. Pwede, pwede yan. Tapos bibili ako ng feeds mamaya din. Busy tayo. Naku po. Sa mga nag-alala po kay Naynay, oh, kami po ay medyo nag-aalala din kasi syempre, sabi nga namin ni Bebe, Bebe, kailangan natin mag-swimming uh, lesson yung mga bata. Pero dito naman po, kagaya niyan, may net, hindi naman po siya nakakahakbang. So safe naman po. Doon naman may ano naman, may bantay naman. Tapos linagyan na nga namin yung ano. Tapos si Naynay naman, hindi naman po ganun kalakas ang loob na minsan may kakulitan. Minsan, pero hin, medyo safe naman siguro yung ano. Takot naman po siya eh na ano, so ayun, medyo malakas lang talaga ang loob ng bata at uh, hindi takot. Takot lang siya, alam niyo kung kanino, kay Jessica Soho. Pero sa iba, kagaya ng palaka, uh, ipis, daga, hindi po siya takot. Kay Jessica Soho lang. <laughs> Minsan ibibideo ko. <laughs> Ayan mga farmer. Tapos sa uh, etong ating uh, mustasa ay nung isang araw bina ano-ano ko kasi tingnan nyo nung tinakpan natin pero kulang pa din. Dapat talaga maganda talaga yung buwaghag talaga yung mga yung lupa mga farmer kasi makikita nyo natutuyo siya. So ayan, mag-aano na naman tayo, bungkalation. Ayan. Tapos shoutout pala kay ka-farmer Alex Magat. Yun nga ang sabi niya ka-farmer, yung maanong yan, yan yun. Yung nangangain ng nyog, yung mga anong yan, yung uang. Umaano daw sila, nangingitlog daw po sila sa dahon ng, ah, sa Carabao manure nga. Sabi ko patay tayo ah. Kailan kumukuha pa naman tayo ng maraming Carabao manure, 'di ba? Kasi ginagamit po natin as fertilizer. Yun pala may hindi din magandang epekto. Pero ah, anuhin natin yan. Kukontrolin natin. Yan, ganda oh. Darating tayong baboy. Ah, yung baboy nating darating ay uh, ilang piraso kinasebi. Kasi baka mamaya mahirapan tayo sa pang-chop. Pag maganda, kinukuha ko na. Hopefully wala naman pong mga sakit. Ah. Tapos si Kuya Kulot may dala din. Maganda din. Kaya sabi ko, kuhanin na natin at uh, uh.
Ayan. Napakaganda. Ayan, mamaya tuloy natin to. Tapos pakita ko. Ayun, may kumakain, oh. Tingnan nyo. May vegetarian po tayong uod. Ayun, oh. Mga ka-farmer. Tanggalin na natin to. Ayan, oh. Vegetarian na uod. Hindi ko kasi to ini-spray. At totoo lang, hindi ko po to ini-spray. Hindi tayo nag-i-spray kasi ah, uh, ayaw ko ngang, syempre, 'di ba? So ganyan na lang ang gagawin natin para hindi na sila dumami. Okay naman eh. Okay naman. Tapos, ayan ay ating mga radish. Tumubo na, mukhang maganda ngayon. Nung nabungkal namin, mukhang maganda. Mukhang maganda. Ayan, oh. Lagyan natin ng calcium nitrate yan para mukhang maganda, ah. Mga farmer, maganda, maganda. Daming palaka, oh. Yata na. Bok choy natin, ayan, tumutubo na din. Kailangan ding malinis yan. Oh. Kanina, gusto ko sana gumising ng alas singko. Eh, hindi naman ako nagpa-alarm. Wala na. Di, di ko na inabot. Tingnan niyo po yung Hass ni titang binigay sa akin. Ayan, oh. So palagay ko ito, di ko alam kung, pero hindi sigurado to Hass ng Mexico. Baka Hass uh, California, mga farmer. Iba, iba, iba po yung dahon talaga. Yun yung ini-insist ko sa kanya, tita, iba ang dahon. Ma malalaki. Sabi niya, Hass yan, legit yan. So, di ko alam kung di naman tayo lolokohin ni tita, di ba? one hundred percent naman yan. So, kung hindi man to Hass, naloko din siya. Ganun lang naman yan. <laughs> Ako one hundred percent di tayo lolokohin ni tita. Pero, palagay ko California, ano to, Hass. Kasi meron tayong mga nakita na ibang ano ng Hass din variety. So ito po yung ating sibuyas dahon at mukhang uh, looking good naman. Ayan. Kailangan lang talagang naayos din. So kailangan mapag-aralan kung gusto talaga natin makapag-produce uh, po nito ng marami at uh, maging uh, sabihin mo na na ano na to, uh, parang uh, self-sufficient na, no, pagdating po sa dahon ng sibuyas kasi ginagamit nating rekado to sa lechon, mga farmer. Pero Ayun nga po, medyo challenging siya kasi hindi po siya kagaya ng mustasa na mabibilis pong dumami. Hindi po siya kagaya ng ibang ano, three months daw po ito. So medyo matagal nga, no? Pansin nyo? Naka, siguro baka nakadalawang harvest na tayo ng mustasa. Ito pa lang po yung ang ano niya, ang kanyang uh, growth. So ang kailangan maano to ah. Ayan oh, may mga tumutubo. Hindi ko pa rin kabisado din yung ano niya, yung spacing, di ba? So pinag-aaralan natin. Pero ang good news, mukhang maganda naman ang ang ano kalalabasan. Mukhang kailangan ko kumuha ng lupa. Dadagdag tayo ng lupa dito. Hindi na natin mabubungkal tong ano, maayos. Ayan. Tawa-tawa pang tumubo, oh. Ah. Ayan, ito din sa kabila, tingnan nyo. Ganon din naman. So kailangan talagang mga damo-damo na yan. Ay, yan. Pag mabilis ang mata ninyo. Tingnan nyo, oh. Tingnan nyo. Mukhang kailangan lang natin ayusin yung planting uh, technique. At uh, mukhang tayo po ay magsasucess dito. Magsasucess tayo sa dahon ng sibuyas. Marami nito sa Bisaya. Sa Bisaya. Kasi alam nyo mga farmer, yung mga taga-South, mahilig gumamit po nito. Bukod hindi lang po sa lechon ginagamit. Ginagamit po nito sa halos sa lahat ng lutuin. Tinola, yung sabaw. Sabaw ng uh, na isda. Yan, lagi po may ganito. Kaya talagang uh, dami nila magtanim. Grabe, pag na napunta po kayo sa palengke, sa part ng Visayas, makikita po ninyo, Visayas, Mindanao, makikita po ninyo, napakaraming uh, bundle-bundle po na magtatanong kayo saan ginagamit. So, nagtanong ako, sabi niya, sir, halos lahat ng luto namin kasi ginagamitan yan. Lalo na pag mga sabaw-sabaw. Oo, oh, sabi ko ganun nga, oo nga, no? Sabi ko, kala ko kasi sa lechon lang. Sabi niya, hindi. Pagka nagtitinola kami, sabi niya, ang dami namin magamit dyan. Sa kanila po kasi ang tinola is uh, sabaw na isda. Ayan. Isda ang kanilang tinola doon. Sinabing tinola.
Isda na sabaw mga ka-farmer. Ayan. Ay, medyo magandang init ah. Sakto lang ang init. Ang sarap mag ano ah, bungkal-bungkal ng lupa. Okay. Sayang to. Mm, tapos may sabi ko kung hindi man tayo kapusin man tayo sa sa mga tawag dito sa beds, meron po tayong uh, may option ako na pagtataniman. <laughs> Kala ko patay na naman na yung uh, camera natin. Ayan, kala ko patay na naman yung camera. So ayun, ah uh, meron tayong pagtataniman na mga plastic container na pwede nating isabit-sabit din dyan, di ba? Makapag-recycle pa tayo. At the same time ay uh, magamit natin yung mga container ng suka, ng uh, kung ano man yung pwede nating magamit dyan na malagyan natin ng uh, dahon ang sibuyas. Ayun. So ayan oh, mukhang mukhang uh, maganda naman. Sana po ano, ta ito oh, may kalaban, lumaki na. Yan. Ang maganda naman. Ano lang talaga, medyo syempre first time. Yung dito nga hindi tumubo. Mukhang sunlight ang isa sa mga ano niya, requirement din. Di ko lang po alam kung uh, yung init naman ng uh, summer ang uh, kaya niya. Pero kung kaya niya, pero I think ano naman kasi onion family yan eh, sa sa ano nga po, sa Cabanatuan, 'di ba? Bandang uh, Nueva Ecija, Gabaldon, eh, Pangasinan, mainit naman doon. At uh, maraming sibuyas mga farmer. Tapos dito naman, update tayo sa ating eh, radish na inuod na rin. Hindi kasi ako masyado nag-spray dito. Patay tayo dyan ah. Mukhang uh, kailangan natin pumitik. Parang hindi siya talaga akma. Tingnan mo yung pangit oh. O slow grower lang talaga sila. Kung ganun, doon tayo sa speedy. Doon na po tayo sa speedy. Mas maganda. So yan, hanggang dito na lang po muna. Yan ang update. Hass avocado on the way. <laughs> So sana naman po tayo ay swertehin sa Hass avocado at uh, sana, no? Sana, sana po tayo ay tayo ay uh, swertehin talaga. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.